Yan Karabas, i-alay na namin yung isang makina. I-plaster na ni Coach.
Sige, sige. Ganito yung mga ka.
Ang ganyan.
Ay ba't tao nang nakabitan dyan ng makina?
Testing lang mga karabas. Matibay.
Ilang kilo ba, coach?
72.
Ah, 72, 300 kilos yan.
Babawan?
Ah, baron?
Ya.
Aberto lagi ng pang-edadan.
Eh, clear na. Babaw.
Ayot.
Ito. Karating lang, kain na kagad.
Mga karabas, gandang umaga. Eh, kakain muna tayo para may lakas para ano, ibababa po na yung makina eh. Karating ko lang mga karabas.
Gutom sa lakad.
Eh, ano, hindi pa nakakain, kaya kain muna. Ay, sorry.
Sorry.
Isang sandok lang kayo magabot ng makina.
Kaya nga, para baka mabusog ka.
Baka ka mabusog.
Wala ka. Tama lang din.
Ganun ba yan?
Isod mo na dito.
Okay. Uno, dos, tres. Yun.
Diba?
Malakas mga karabas.
Mga karabas, malakas na to. Kumain na kasi.
Bagong kain.
Oh. Uno, dos, tres. Ay!
Uno.
Up, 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 up.
Doon nyok, mangangat nyok.
Nyok, doon sa banda nyok, kabila.
Doon sa kabila.
Oh, uno.
Dito nyok.
Okay. Uno, dos, tres. Iyan.
Isentro nyo, sentro, sentro.
Okay. Oh, sa, dos, tres.
Uno,
Iyon. Dali. Mga karabas, apat na Raptor Boys lang nagbira ng 4-5 ha.
Tapos.
4 boys lang.
Hindi ka mara to.
Ang bumira ngayon.
Ini mabiyak to?
Testing ko eh. Kung
Hindi yan, hindi mabiyak yan.
Ay, di ka pa. Ako, alalay na gilas. Alalay din pala to.
Nala yan.
No.
Doon ka nyok, doon ka banda magawak nyok. Kaya na natin dito.
Bante. Bante, layon dyan ah.
Okay.
Oh.
Oh, so, angat! Abo, angat, angat ko nga dito. Oh.
Ito kasabit yung ano niya.
Oh, angat ko nga.
Diyan ka makangat nyok.
Okay. Yan.
Yun.
Oh.
Oh, pwesto! Isa! No! Hop!
Up, kitang, na lang.
Tanda lang, ay hindi na.
Inabigla niyo kasi.
Sino na yun? Sino na yun?
Kasi pag walang bilang, hindi mabirsa.
Patong dito natin, Coach.
Area, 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 ang kwan.
Sige pa, sige pa.
Area.
Isang kan pa, isang budyok pa.
Ha?
Isang budyok pa.
Laplos pa.
Hindi, hindi.
Ano?
Layon tar na din.
Sige pa. Ano?
Oh, pwesto!
De.
Pwesto! Isa! Dalawa! Hop!
Angat yun!
Angat yun!
Wala ba, wala ba, wala ba?
Oh, isa! Dalawa! Hop! Yun!
Uy!
Sus.
Maganda kasi pag yung bilang, sabay-sabay.
Oh, de. Ba? Sabay angat.
Yun lang.
Oh.
Bago sabay alalay ng
Simlawin na ano.
Hila. Nyok, hila.
Hila nyo.
Oh,
Baliktad, kabila.
Lalaya, laya. Mga ka-Raptors boys.
Tagas man.
Kunting ingat-ingat tayo. Bakal to. Di, pagila dito.
Di, iangat parang ikuha ko tong kahoy na to.
Di.
Tarin.
Ipasok ko to.
Ikon to dyan, Chef. Dagya ito yung putang dyan.
Ah, sige.
Ipis to taron. Dyan lang, dyan lang. Tayo may pagtanggal ah.
Abang yan, abang.
Basta huwag mong bitawan niya nyo. Garlis yan eh.
Nyok, hawakan mo na maayos nyo ka. Biglang mag-release tong makina roy.
Oo. Peng, tawag pala sa'yo yun, Peng.
Ay, kayo, sa'yo pala, Pengs.
Cellphone mo pala yun.
Ha?
Tawag mo.
Glit.
Sagutin mo brother, ayaw mo, nagkakanga mo ng makina.
Yan lang. Pumatay.
Nagkakanga mo makina, buhat.
Ito las. Ay, ano nga ang tubo na yan?
Saan? Ta?
Ito.
Kambyada yan ng ano, isang makina.
Tanggalin mo na kayo muna yan.
Sagutin mo muna, brother.
Maya, maya. Hindi pa naman ibaba to eh.
Tataanin pa natin crankcase nito. Ito, matutungtungan lang yan.
Crankcase. Kaya pa yangat.
Yo, okay, nyok.
Up, up. Baliktad natin.
Pagpalitin mo.
Beng, beng, beng. Oh, mabagsak ka.
Ikuan mo, Pengs. Idikit mo yan.
Alalay nyok.
Yung natin mo na. Ikuan mo doon, huwag mo kabigin. Ibanda mo pa doon, yung kahoy. Iangat mo. Sige, bitawan mo lang to, bitawan mo lang to.
Angat nyo, anjak. Angat mo na, angat.
Iangat mo lang. Ilahin mo muna.
Yan.
Yan.
Ano?
Sige.
Sintro lang, Chip. Sintro, sintro.
Oh, baba.
Baba niya.
Ah, baba.
Oh, sige, baba.
Ang kadina nyo, kawakan mo. Huwag bitawan nyo, huwag mag-release.
Dadaan lang. Lalo lang, sige.
Ala, sige.
Oh, tulak mo pa yan, Goy. Konti, Goy. Tulak mo. Ayan.
Ano?
Sige.
Chip, basi kung hindi makakuha ng tornilyo ah, hindi madukot.
Oh, sige. Malaya.
May tornilyo din dyan.
Ator niyo kalabas?
Ikaw muna. Dito, dito na yun.
Ano?
Ilalim.
Saglit ah.
Patong na yan.
Diba? Diba? Ops.
Malalay lang.
Lalo lang yan. Yan ay itali. Para hindi mag-release.
Oo. Sige lang.
Di pa bain mo, angkol?
Ay nakabunggo. Angkil, bukil! <laughs>
<laughs> Angkol. Ginapos na ni angkol.
Sabi ng galing sa ano, sa Semirara. Nak, nak, pag nagdating ka ng San Jose, huwag ka magbisaya ah.
Ah.
Upo tay.
Tagalog lang.
Tagalog. Pagdating ng San Jose, pagdating sa San Jose, sakay sila ng tricycle.
Tricycle.
Nakabunggo si anak sa tricycle. Aroy! Pa, bukil! <laughs>
Okay.
Ay, hindi na bukol.
Ha?
Hindi na bukol.
Hindi na bukil, bukil pala.
Hindi. Basta bawal mo Bisaya eh.
Bukil. Yung pala bukol.
Bukil daw, bukil.
Yung pala bukil na.
Nakabili kami karabas ng ano, may inalok sa aming ilisi.
Ay Karabas, nakabili kami ng ilise.
Inialok.
Ito, inaalok to sa amin, oh. Ay, tamang-tama ro to.
Ano, mura lang, mura.
Pang ano, pang West Philippines eh.
Mura, mapapamura.
Yung ano, yung reserba.
Di.
Ay, wag na magbili si boss ng ano, ng ilise.
2, 2, 4, 6, 7 ang dahon. Tamang-tama to sa 4-5.
Para tamang-tama sa gokbo.
7 ang dahon to, tamang-tama, pang reserba.
Ganito mo, ito mo mga karabas ang ano na yun, oh, yung ikot.
Patuloy ng ano, Raptor.
Yan pag ganyan.
Ano ba yung patras pa, abante?
Hindi, dito, ito yung sa unahan. Ito yung sa ihi. Ito yung dito sa ulian.
Di, ang tanong ko, patras pa abante? Ang takbo ng bangka?
Pabante, ano?
Pabante?
May boss.
Ay, 7 ang dahon eh.
Ha?
7 ang dahon.
O di ata sa bante, para balik-balik lang. <laughs>
Anong tanggalin natin?
Yung crankcase, yung langis.
Ito yung silalay. Madiliman.
Kamay na lang yun.
Yan, palitan mo lang filter.
<laughs>
Ay, anong ginagawa niyo dyan?
Aroy, nag-orange, nagdalaw pa si Itos ng damit.
Ang ginagawa niyo dyan?
Puro ka ngayon, ano, langis ka ngayon dyan. Ginasalod. <laughs>
Ano yan, ata?
Mga karabas, tanggalin natin yung filter.
Ata ng pusit.
Dahil magano eh, palit tayo ng bagong langis, dapat pati filter, palit din.
Linis, malinis.
Okay.
Palitan mo talaga yan.
Ilagay sa plastic yan.
Up.
Oh, natali.
Sabi.
Ano?
Yan lang mga karabas, kuha niyan, pang reserba, pag itapon.
Kasi sa dagat tayo nakinabang eh.
Kasi sa dagat tayo nakikinabang mga karabas, kailangan po yung gantong langis.
Baon dyan, oh. Ibaon lang.
Dapat po eh, itapon po sa magandang tapunan.
Sakit na, Jeff? Sakit, testingan ko kung malog o ano.
Huwag po sa dagat kasi nakakasira po yan ng ano, kalikasan.
Kaya lang.
Nagket.
Mag-chisel po si Chip at saka si Coach.
Ano chinchuilin niya?
Mag-chisel po ng ano, ng makina na 4DR. Ito po yung bagong filter mga karabas.
Eh, kuhan mo nga po kung parehas lang.
Pang 4DR, opo, parehas.
Hindi, yung taas.
Okay, parehas po.
Very good. Pakitanggal po yung plastic.
Amo ako na magiging alalay ni Jeff ngayon.
Si Coach na po yung ano, magiging ano, alalay ng alalay ng alalay ng alalay ng panday.
Makinis tao. <laughs>
Ay, panday!
Alalay ng lahat.
Ay.
Alala na lahat na yun.
Ng lahat.
Alalay ng lahat po, mga karabas.
Alala lang lahat. Kunin mo nga yung...
<laughs> Marami ng pagkaalalay eh.
Nay, pakiabot yung langis.
Kaya nga doble-doble alalay ng alalay ng alalay ng alalay na nga eh.
Langis.
Para puro alalay.
Pakihawak.
Puro pala ang mga gamit pala dito mga puro
Wala na tayong bukas.
Alalay.
langis.
Alangis.
Buksan mo nga niyo.
Oo, gano'n niya talaga.
Mga karabas, ilalagay na po filter sa ano.
Mas maganda sana magkapit yan. Ang tagas.
Bago man.
Bago ito. Karabas, dami na po ginamit namin, oh.
Kaya nang epoxy na lang kagad kaya lang labas.
Ikot-ikot po, mga karabas. Tapos po. Karabas. Yung ating panghigpit karabas.
Ano mo?
Yun, yung kadena.
Pambelt na magina naman.
Sabi mo di ka nag-sigarilyo ng dyaryo. Pang mahirap lang yan.
Ang karabas, magandang tanghali. Babaklasin natin yung ano, crankcase. Andito ako ngayon sa ano, critical area. Delikado.
Hirap no?
Hirap.
Dapat. Ay, hindi yan.
Ay, kailangan eh.
Matibay yan.
Pero matibay naman.
Ano, angkol?
Magandang tanghali, karabas.
Walang gasket.
Ito, nakabaklas ko na yung crankcase niya. Tumatagas eh.
Tingnan mo nga.
Aroy, naku po. Wala pa nang gasket, mga karabas.
Ay, ano lang palang nilagay yung...
Bitagri lang.
Bitagri lang pala nilagay.
Bitagri lang.
Kaya pala tumatagas ba? Surplus eh. Tumatagas. Wala palang gasket.
Mabuti na check mo, ba
Eh, hindi ako mapakali. Nakikita ko tumatagas eh. Bago tumatagas. Ito pala, walang gasket.
Kahapon pa yan na nakita natin, no?
Oo. Ito, Chef. Tirahin mo na dyan sa taas.
Kuskusin mo, angkol.
Linisin mo, Chef. Para makasigurado tayo.
Okay. Puna na.
Yan. Kuskusan at linisan. Ito yung isa karabas. Minasilya na yan ng nansag. Yan. Dito kasi una nabubutas yan dito sa taas. Ito kasi galapat sa baul. Kaabot kasi ng tubig to eh, kaya nadali siyang kalawangin at madaling mabutas. Kaya habang bagong bili to, masilya kagad. Ito, mamasilyan din.
Oh, katulad yan.
Katulad nito.
Mga karabas, ging patlang ko ng bagong ilaw yung ating Raptor. Kasi yung nakaraang biyahe, mahina yung ilaw. Ang nabili namin, 24 volts yung bumbilya, mahina. Ngayon, nagpalit kami ngayon ng bagong running light, 12 volts, malakas na. Bagong gawa to, mga karabas.
Very good dyan. Karabas.
Oh, okay to, mga karabas. Bago mo yung gabi, aming subukan.
Ay, kabila na, kabit na.
Oh, yung kabila mga karabas, nakakabit na yun oh. Mga karabas, nakita nyo?
Ah, yun.
Yan.
Tapos masilya pipintura ang karabas. Kasi walang gasket itong nabili namin. Yung kwan, walang gasket. Bitagre lang karabas. Kaya lagyan namin ng gasket ngayon.
Ngayon, lagyan natin ng kwan.
Nakatapos na ako karabas ng isang masilya. Isa na naman. Parang matapos na. Sabay pintura.
Parang hindi kalawangin, karabas.
PJ panel?
Oh. Ako, ano?
Gasket.
Gasket.
Nyok.
Ito, langis ito mga karabas.
Langis ni Raptor.
Ang ating Raptor.
Karabas, magpalit kami ng langis na hiniram namin sa kas. Ito, nagbili na si Jimar. Kapalit lang isang galon. Yun.
Ay, boss, halika. Ito, ang sabi mo kay Boss Ares, ano to, Dilo. Dilo.
Yaw!
Boy, Dilo.
Hindi yaw.
Silver. Para meron ba ebidensya na ano, ito yung langis na, hindi to langis na ano lang ha. O ano, ikaw nakaka, ano ha?
Ito kasi karabas yung hiniram namin ng nakaraan doon sa ano, Kalawit ng langis.
Na langis.
Palitan namin.
O ha? Ibigay mo kay Boss Ares.
Ate, ay dito daron sa motor.
Ibigay mo kay Boss Ares para alam niya na ang langis binayaran na.
Hindi si Kapitan kay Kapitan Tuto mo yan, no?
Okay, kapitan eh. Mababa ba yun?
Oh, to, Dilo ha.
Mamaya papunta ko dito eh.
Di siya ang ano ba sigaraw.
Kaya si Karap.
Oo.
Doon guys siya doon ano nang ilaw, si Ares.
Ikaw ko to garaw-garaw yung ano, langis niyo.
Tas, tas. Yeah.
Kano pa rin si Buyo?
Pangalawang biyahe pa lang ngayon.
Ay kasama ka rin dito?
Oo.
Yung karabas, pintura ni Chip yung ating crankcase para gwapo. Oh. Napapugi mo, Chip ah. Nang gusto ah.
Parang hindi kalawangin.
Para titibay, no?
Tibay.
Hindi na pala to arawan dito, Nyok.
Oo.
Puro gabihan.
Walang problema. Basta matapos ang trabaho natin. Basta matapos ang mga karabas ang trabaho natin mga karabas.
Ibang klase nyo ka posisyon nyo ka. Patuwad ah.
Mga karabas, matawad ito mga karabas. Eh, dito mga karabas. Eh, mamaya jeep. Mamaya na yung jeep.
Mamaya na yan.
Mamaya na yung jeep. Ito ba yung mga ito? Mga karabas, kahirapan tong pintura ito mga karabas. Puta na, huwag yun, gago ka, malaglag ako. <laughs> Nay, malaglag ako, gato ka. Pag ako nalaglag dito, gato ka. Tangina ka, doy. Pag ako nalaglag dito, gato ka, doy.
Ayusin mo, Nyok.
Hirap na maposisyon dito, kala mo na posisyon dito. Ako na posisyon dito sa magpitor dito. Pupunta ka sa baba ka.
Eh, hindi mo pabitin ka? Putali ang leg mo.
<laughs> Para ba
Ah, para pa tayo ang posisyon mo. Ayaw mo na patuwad eh. Pinturan ako nyo ka. <laughs> Pinturahan ako nyo.
Mga karabas, wala. Pero
Mga karabas, ikakabit na nila yung crank, ano yan?
Crankcase.
Crank, gasket, crankcase gasket. Yan, mga karabas. Para masalpak na nila. Ito, si Chip. Gano ng toothpaste. Ay, toothpaste yan?
Bitagre.
Ay, bitagre.
Magandang hapon mga karabas.
Akala. Chip, Chip. Akala ko yung ano, yung pants baga. You know. Akala ko pang pakinis na mukha. Yan pala ilalagay.
Kakabitan na namin ng gasket kasi yung kung bago kanina walang gasket pala yun kaya tumagas. Yung kakabitan na. Para sure. Lagyan ng gasket na yan, lagyan ulit ng kwan. Itong bitagre.
Tagre.
Kung kay Bagwis pa yung ano, toothpaste.
Pa.
<laughs> Toothpaste ng makina. <laughs> Yan. Palagay ko naman karabas, hindi na rin tatagas yan.
kapal na karabas.
Kasi ganito talaga ang ginagawa ng mekaniko eh. Ako naman ay hindi naman mekaniko talaga. May konting kaalaman lang.
Ay, ginagaya mo lang.
Experience lang. Kaya gaya lang ba? Ganun ang ugali ng Pinoy.
Siguro yung aral ka, mumupya ka.
Ay! <laughs>
Sa katabi mo.
Hindi na maiwasan mga karabas, lalo na kung alanganin pang edad mo. Ganun talaga. <laughs>
Ito na lang karabas. Dito ako nakapaeskwela sa mga anak ko karabas dahil sa pagtsatsaga ko naman sa pangisda, pagmamakinista. Dito ako nakapatapos ng aking mga anak karabas. Sa tagal ko na karabas na naglaot, nasa 15 taon na.
Ito, ito, you know. Yes, yan. Oh. Ayun na.
Okay. Patutuyo-tuyoin mo natin konti
Dinamulit na nila.
bago natin salpak.
HRBS.
Lagyan natin ng ano mga karabas, ng pangalan para hindi mawala yung ating gamit, yung ating mga drum.
Ano to? Pintor. Pintor. <laughs> Pintor, pinturan. <laughs> Ano yan, Goy?
Tingnan ay! Ito na, oh, ito.
Ay, wow. Yan, ayos yan.
Ulam, ano eh.
Ang kabila, ano yan?
Kabila ito.
Merinda yan, merinda.
Kape, asukal, mantika, tuyo.
Yun. Tapos yung nakabulong-buwanan na yan.
Ano to? Kalendaryo.
Para saan yan?
Para sa tubig.
Ayun. Galing, galing, galing. Ang tubig, dapat dala lang tayo tubig. Para hindi na kailangan kalendaryo, mga karabas.
Tayo na lang magalibil, no?
Oo. Para sa tubig.
Oh, kape, kape, kape.
Kailangan pala dala tayo tubig. Tubig lang pala kailangan. <laughs> Yun, oh. Ano yung binili nyo?
Da.
Ano to? Pako. Saan gamitin to?
Ano yan? Tornilyo.
May pako, ano yun? May pako man.
Di, ano yan, yung request na ano yan, eh, ano, Mario, pag kay Jimar.
Tinga.
Di, iba yan, iba yan.
Ah, kanina yan?
Kay Jimar yan.
Ako? Baka yan na ba yan?
Ang tornilyo ito.
Yung ako, ano ba ako?
Uno media. Ito yung mga karabas, ano? Pinabili ko po ng screw bolt yung ano, para doon sa makina. Kaya pag-amuntahe namin, gawa ng masyadong makapal yung ano, yung pinaka-base.
Nagbili na kami ng suka.
Kaya pinabili ko mga karabas is ano lang, screw bolt.
Ito,
Screw bolt to mga karabas. Yan po yung ano lang namin sa tainga niya.
Leo.
Alalayan po lang namin para ano. Yun po mga karabas.
Kasukat ba yung isa, Karabas?
Yan mo sa butas niya.
I-shoot mo nga ni Kel.
Pasok mo.
Yo, bibili natin yung ano mo ng iyong grocery mo sa kita.
Oba, gutok.
Ticket.
Karon.
Lahat dyan na lahat ang grocery mo, ha?
Ah.
Gutok, Karabas.
Sikip.
Sikip.
Sakto yan. 3. 716. Uy!
Sikip.
Eh, di media man yan ba?
Di media man to!
Kalaki man.
Yun lang po mga karabas. Nagpabili pa ako ng screw bolt kaya lang ang pinabili ko pa ay 716. Ang dumating po ay ano?
Dimidya.
1 half?
One up.
1 half po. Ipapabalik po natin. Hindi po to ari at sinukat po ni Chip. Tiyan mo.
Yo, ginabal niyo, kape.
Isukat mo, Chip.
Pasok mo sa butas.
Hindi po kakasya at masyado malaki.
Hindi kasi malaki masyado, Karabas.
Oh, kailangan 3, ano lang, 716.
Yung 716.
Ang check.
Ah, ito na.
Ano ang ginapunas-punas mo dyan?
Karabas, pinupunasan ko may yung dating langis niya, medyo ano na, maitim na.
Karabas, ikakabit na natin yung crankcase.
Magawa pa ba siya dito? Hindi na.
Ano si merong sa akin nagtawag eh, kasi ko alam eh.
Tandaan, baka. Ito na.
Go.
May sibo ba yan?
Yep.
Kakabit na mo na yun. Kakabit na namin, Karabas.
May sibo.
Pigil dyan siya pa.
Oh, sige.
Sa ABC yan?
Ha?
ABC?
Medyo mahirap talaga, Karabas.
Sana,
Yung 16 nga pinabili ko.
Adi ang
banyusan mo na oh.
You know, lipat-lipat lang, Karabas.
Sakto Karabas, butas.
Medyo nagkahirap-hirap, nagkalisod-lisod na.
Wow, kubaw!
Mahirap pero malisod Karabas.
Oh. Critical area talaga, Karabas.
Ano ito yan?
Nasa taas ang makina, nandito ako sa lalim.
Ay, ganyan daw. Para mabilis.
Tayo man, Karabas.
Tusukin mo Karabas.
Ito po yung sausawan ng peanut butter ni Nyok.
Gago! Balik mo yan dyan! Balik mo yan, bat!
Karabas!
Huwag yan!
Ito po yung peanut butter ni Onyok. Nyok, kaya na Nyok. Ito yung Star Margarine.